Maraming nagtatanong sa ating mga kababayan, 7 years na po kaming hiwalay ng asawa ko. Pwede na ba akong magpakasal uli? Or 7 years nang wala yung asawa ko, eh baka patay na yon. Pero hindi po automatic yan na porke 7 years or more na wala na siya, eh automatic na mapre-presume na absentee or yung tinatawag nila sa Family Code under Article 41, yung presumed to be dead. No? A person who is presumed to be dead, no? Eh, may mga kailangan na tuparin bago ka makakuha ng presumptive death certification. You must file a petition sa korte. At hindi lang 7 years ang kailangan, but only 4 years. 4 consecutive years. At kailangan mag-comply siya sa Article 391 ng Civil Code na of course, ang presumption dito sa 391 is the spouse wants to remarry. And yung presumptive death, eh, fina-file yan sa korte, summary procedure yan. At ang pinaka-importanteng ground ng presumptive death, eh, meron kang reasonable belief na wala na siya. No? Reasonable ground, reasonable belief that your spouse is dead. Halimbawa, ang asawa mo ay marino, nasa barko, nag-sink your barko, and you wait for 4 years and then file a petition for presumptive death. Paano pag nag-reappear? Ah, patay ka kasi babalik yung effectivity ng marriage ninyo. Meron din namang mga kaibigan natin na nagfa-file ng presumptive death para makapag-asawa uli. Okay lang yan, pero you are in the threshold of perjury, pagsisinungaling. At pag ikaw ay nahuli na nagpe-perjure para lang makakuha ng presumptive death, you can be liable under Article 183 of the Revised Penal Code. Kasi falsehood yan eh. May sworn statement ka na patay na siya, eh, alam mo palang hindi pa. Of course, hindi lang Sasabihin mong wala na siya, dapat wala ng communication between you and him. Dapat nag-announce ka sa radyo, nag-publish ka sa dyaryo, nag-announce ka sa YouTube, nag-announce ka sa FB na hinahanap mo siya. So hindi pwedeng kapitbahay mo siya, ipapadeclare mo siyang presumptively dead.